Tatawid tayo ng tulay, guys. Tatawid ng motor. Tayo sa Alfonso. Wow, ganda ng tulay. Ang ganda ng tulay. Pala. Wow! Wow! Ay, sa bilog. Lalim, ah. Oh, saan? Kaliwa, kanan?
Oh no!
Yun lang. <laughs> Kaliwa o kanan. Ta- Oh. Parang dito na. Ayan, ang motor. Aakyat dito. Parang, oh, dito. Punta kami doon kay Ka Andy, guys. Aha. Ito ang daan. Tingnan niyo, look at this. Tara na! Tama ba itong aking tinatahak na daan? So, ano ba? Ay, oo nga, ito nga. Oo, ito nga. Meron. Peace. Yan ang buhay. Yun ang